Apektado si Colleen Garcia sa mga nababasa na negatibong komento mula sa mga netizens tungkol sa kanyang asawang si Billy Crawford. Sa pamamagitan ng kanyang I G Stories, ipinatanggol ni Colleen ang kanyang asawa. Pinaliwanag ng aktres kung bakit ganoon ang itsura ni Billy at kung ano ang totoong lagay nito. Nagtrending ang mga larawan ni Billy Crawford kung saan kinwestiyon ng mga netizens ang kalusugan nito. Kapansin-pansin kasi ang pagpayat ng husto ng Billy na binigyan ng sari-saring kahulugan ng mga tao. Hindi nagustuhan ni Colleen ang mga nababasang negatibong komento tungkol sa kanyang asawa kaya naman minabuti niyang magsalita hinggil rito upang malinawan ang lahat at itigil na ang mga ipinapakalat na kwento ng ilan. Sa pamamagitan ng kanyang I G Stories, ibinahagi ni Colleen na ang dark under-eye circles ni Billy ay natural na simula pa noon. Ganito umano ang mga mata ni Billy kahit noong bago pa man sila nag-date. Ito yung mga panahon na hindi pa ganoon kapayat si Billy. Maging ang buhok ng asawa ay kinailangang ipaliwanag ni Colleen dahil binibigyan din ito ng isyu na tila sintomas umano ng malalang sakit. Ayon kay Colleen, noon pa man dumadanas na umano ng matinding hair loss si Billy. There's this viral photo kasi of Billy going around kaya I felt the need to address it without directly addressing it, panimula ni Colleen. Ayon sa aktres, actually, I don't know if you've ever seen him before without makeup. But long before we even started dating, he's always had dark under-eye circles and major hair loss na. I wish we had photos from ten years ago to show na he's always had those dark circles and matagal na siyang walang hair, dagdag pa nito. Pagbabahagi niya pa, syempre people just see the glammed up version of us lang, which isn't really how we look on a daily basis. Medyo ngarag lang cause we've both been working more than usual while balancing a lot of things. Lalo na si Billy. He's out of town now overnight lang, but he just came from France for a month, then he's leaving for the U S next week. He'll mostly be in France again for the remainder of the year, ang daming travels, paliwanag ni Colleen.